Ito po, oh. Dami pagkain talaga dito.
So, grabe, sobra-sobra ang pagkain po dito mga kaatian, mga kajima. Andito po kami sa Rixos Hotel sa Ras Al Khaimah ni Mr. Hi, Han! Ayan, nandyan yung mga gamit namin.
Hello. Hi.
Ayan yung anak ko. Hi, Nak! Hello! <laughs> Kanina, pagka-check-in namin, sa sobrang pagod po namin, nakatulog kami. Ngayon, 7 o'clock na po dito ng gabi. Bababa po kami ni Mr. at ng anak ko para sa dinner. Ito yung na-check-in na naming hotel dito sa Rixos sa may Ras Al Khaimah po.
Gusto mo tignan sa labas? Halika, tignan natin.
Dito mag-ano. Ayan, upo-upo dito. Ayan yun, oh, may sea view. Ang ganda dito, oh. Para siyang pyramid, ha, no? Yung style ng hotel niya, para siyang pyramid.
Yung building na yan, oh.
Mga building na to.
Magkapare-pareha sila, eh, no?
Tapos sea view. Yung dyan, ano na siya, sea view. Tapos sa kabila po, may pool view. Pero ang pinili namin ni Mr. gieMax, yung makikita namin yung dagat. Pagdating naman po dito, pwede ka dito maghiga-higa. Ayan, oh. Ayan, oh, ang ganda dito. Sobrang relaxing po talaga. Ganda ng ano, ambience ng Rixos Hotel. Ito sa baba, ayan. Yun yung pinakaharap ng ano, pinaka main road ng Rixos ano, Al Marjan ano siya.
Island, no?
Island.
Ay, ganda dito, oh. Tignan mo.
Ganda.
Wow. Ito yung sea view tayo, han, ano?
Opo. Pinili ko talaga yung sea view. Ayan, ang ganda. Napakaganda dito. Kaya naisipan po namin ni Mr. na dito yung anak namin para maranasan naman po niya yung magstay sa hotel. Tapos bukas ng umagahan, pwede tayong mag-swimming. So bukas agahan namin, magising po kami ng maaga. Ito po yung anak namin, nag-aayos na siya. <laughs> Papunta kami sa baba. <laughs> Yan, maghapunan po kami kasi ang ano dito, ang hapunan is until 10:30 na ang sabi, no? Yun, 10:30 po. 11. Until 11 pala. Let's go na. You close na, ano. Close mo yung mga ano doon, ha? Charger. Paalis na po kami. Kakain kami sa baba. Wow, ayan oh, ang ganda.
Maraming naliligo pa, eh, no?
May ano din pala sila, han? Outside, ano. Ayan, oh.
Oh, dito.
Buffet. May buffet po sila.
Ah, pwede diyan.
Ayan, oh, ang ganda dito.
Ayan, no? Daming mga sweets dito.
Kuhanan natin si Brooklyn. Kuhanan natin si Brooklanee. Gagandang sasarap ng ano nila, oh.
Ano yan, Han?
Ano yung octopus na maliliit?
Oh, ayan, oh. Sit, maliliit na kugita, oh.
Baby octopus. Baby octopus, han. Oh, ang sarap. Ano?
Yun.
Hello po. <laughs>
Dami. Daming, ito.
Ito yung ano nila sa hapunan po. Ayan, until 11 o'clock po sila dito. 10:30 until 11 pwede pa po. Malambot siya, han. Fish siya.
Ito po.
Steamed fish. Mga halo-halo siya. May mga seafoods.
Seafoods.
Ayan. Kay Brooklanee, gusto niya to. Gusto mo?
Wow, biryani rice. Ayan. Ito po, ang kinuha natin, mga ka-GMax.
Ayan, oh. May tahong, may shrimps. Kompleto po sila dito, mga ka-GMax.
Yun, no? Ito yung masarap, oh.
Mga ka-Atians. Baby octopus po yan. Complete. Ang laki ng ano nila, oh, biryani.
Dito naman, mga vegetables. May mga salad dito, oh. Dito may mga salad. Ayan, oh. Ito po. Ayan. Dito. Ay, maraming mga salad-salad sila.
Grabe ang alimasag po. Umuulan ng alimasag, mga ka-GMax, mga ka-Atian.
Ito po, oh. Dami pagkain talaga dito.
Grabe, sobra-sobra ang pagkain po dito, mga ka-Atian, mga ka-GMax.
Pag gusto ng tinapay lang, dito, no?
Ayan, may tinapay.
Iba-ibang klaseng tinapay. Diyan naman sa likod.
May tinapay po, oh. Iba't ibang klase. Kung gusto niyo po ng chicken, may chicken din po rito. Ayan, mga chicken. Sit po. Nak, ayan po yung anak namin. Oh. Punta naman po tayo dun sa ano, mga inumin. Dito po, pwede kayo mag-order ng wine. Ayan, no? Wine, coffee, mga soft drinks.
Dito sila. Wow.
Hi! From Africa!
Africa, ha?
Where?
Yeah, fine.
<laughs> From where? South Africa.
South Africa.
Okay, welcome to gieMaxvlog.
Ah, Johannesburg, ah.
<laughs>
Hi.
Kain po tayo, mga ka-GMax, mga ka-atian.
Lalaki ng ano nila, oh. Limasag.
Limasag. <laughs> May pa-red wine pa siya, oh.
May tahong pa dito. Ito, tahong, oh.
Kompleto po.
Ah, shrimp.
Tsaka ano, pusit.
May pusit. Ito naman, pugitang maliliit.
Baby octopus.